Magano tayo tawag dito? Oh my goodness, naunahan tayo kay ano. So, wala tayong magagawa kundi mag roam. Try po natin mag-roam, pre. Siyempre kapag roam tayo, pre, gamitin natin yung subok na. Walang iba po kundi si Katoka tayo, pre. Kagatot tayo, pre. Of course. X P lane tayo, par. X P lane tayo kay Gatot. Damage build tayo, par. Damage build. Yung subok na, pre. Damage build. Ayan, di ba, par? Titignan natin, par. Ubus to mga to. Ubus talaga to mga to, par. So, ito na, pre. Let's go. So, kapag damage build, pre, ito lang yung build na ginagamit ko talaga madalas. Yung talaga magic. Kasi magic po talaga si Gatot, par. Kung sa mga hindi po nakakalam. Pero kung alam niya na, syempre, nice. Ayan, ganyan lang kayo, pre. O, tingnan niyo, kunwari, hindi ka nakita, pero wala naman ka dyan. Ganyan, ganyan. Pa. Buti na lang dyan si ano. Hindi ko alam ba't hindi siya nagro-roam. Dapat roam talaga, par. Ano, so, ayan na. Back muna tayo, par, kasi low na ako. Baka mamatay din ako. Si Yuzong, palag siya ng palag doon, par, pero hindi niya naman kaya yun, par. So, na susunod ko ng build, pre. Yung susunod na build niyo po ay ang Concentrated Energy. Yan po ay kailangan ni, ano, ni, ni Gatot, which is, talagang kailangan niya naman talaga yun. Posibleng hindi. Paano niyo i-rush yung ano, dito sa part na to? Diba, par? Lubulin niyo lang yung mga kasama niyo dito, par. Kumbaga, wala lang kayo makakuha ng ano, yung kill.
Hindi siya, hindi tayo makakapasok dyan, par. Delikado dyan. Ano tayo? So, kailangan natin makapag ano. Ah, uh, view. Ay, mali, mali, mali. So, yan. Ito yung bibili natin, par. Tapos nandiyan na si Roger. Ay, chachong ano, wait lang. Amaya ka na. Set natin to, par. Set natin sila, par. Set natin sila, par. Set ka na. Set ka na, par. Patay ka na, par. Ikaw din, par. Patay ka na din, par. Nice. Tayo namatay. So, guys, nakalimutan ko po mag-record. Ito na po yung build natin, par. So, mamaya na tayo siguro magpapa-damage build. Nagda-damage build na pala actually. So, mamaya tignan natin, pre. Tapos, binabala kong bilhin palagi dito, pre. Hindi talaga naalis ko sa build yung ano. Yung... Mamaya na lang yan, mamaya na lang yan. Unahin natin muna itong penetration. Tapos, kailangan natin to. Para... Ito na, par. Targetin na natin tong nandito sa ilalim. Tapos, pinupush yung ilalim. Hindi nila pansin. Hindi napansin yung par. Ayan. Kaya pansinin din natin yung ganito. Ay, linusob niya ako sa torre. Patay ka, par. Nilusob ba naman ako sa torre, par? Ang sakit ng damage niya. Y- si Freya po kasi, par. May ano siya, tawag dito. Yung ayoko talaga dito, yung mismo ginagamit niya na account, eh, ano kay Freya, yung tawag dito, yung inspire niya. Which is, wala naman siyang, hindi siya nag-inspire ngayon. So, which is good din. Advantage natin yun. Yung ayoko lang na ginagamit niya ay yung mismo <clears throat> nakakalimutan ko pangalan. Yung S S niya, par. Ang hirap ano yun. Tansyahin. Hindi pa nakuha. Sayang. Which is okay lang naman yan. What if build ko yung ano? Try nga natin.
Okay, okay, okay. Para malakas din yung damage ko. Yan. Kasi ito yung susunod na build natin, par. Sa akin na muna yan. Blue buff yung kailangan ko, par. Grabe yung piraya sa lalim, par. Aggressive. Par, patay ka, par. Patay ka na, par. Nice. Mm-hmm. Patay din yun, par. Nakuha siya ni ano eh. Grabe, par. Kaya pala ako na lang yung nag ano eh. Nag-room eh. Just ako, boy. Ay, aray. Wag, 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 wag muna, wag. Wag muna, wag muna patayin. Wag muna patayin, par. Maawa ka. Sumali ka sa akin. Sino ba yun? Alam mo kung sino yun. Nakuha na natin yung buff nila. Wala na yan. <laughs> Wala na yung buff nyo. Nakuha na. Susunod kong i-build power. Cheese. Tatargeting ko siya, no? Pag. <laughs> Patay. Matay siya, par. Ito, par. Dami nila dito, par. Maganda rin dito. Libre-libre naman. Ito, par. Ito, macho-chocolate tayo, par. Nung hindi ko hindi suseryosohin eh. Patay. Tapos na. Pero nga pare, sana nag-enjoy po kayo sa, <coughs> sa video. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Paalam.